Hi, hello guys. Good evening sa lahat. Maayong gabii sa tanan. <laughs> So, uh, kadugay na to na panahon nga wala ko nakahimo og video guys tungod kay grabe ka busy na ko dire kaayo sa balay unya uh, murag nabisi ko sa mga ipusonon tapos daghan pag mga sugo ang amo, so mao na nga wala ko nakalugar sa paghimo og content pa kuan uh, naa koy mga gipanghimo, gipang save na mga mga video nako sa katong didto ko kuan Israel, pero wa pa nako ma-edit. So mao nang ah dili lalim guys maghimo ng content, pero ah kuan lang, kanang patient lang ta. Tapos um dapat jud magsige jud tag kanang upload kay para ang earnings ninyo ug ang inyong mga views dili mo ubos o kanang labi ng followers guys. Kay kung dili man gud mo magsigeg post, grabe kapaspas mo ubos, kadugay mo taas. <laughs> Mura ba og kanang kuan, mura ba og kanang uh, imong kinabuhi. Wa ka kahibaw nga mo wa ka kahibaw nga motaas, wa ka kahibaw mo ubos. So ingana na. So mao po nang ingana uh, mag vlogger. Usahay nasa ubos, usahay nasa taas. Di magkapareha. Dili pod ingon nga permi siya kuan, pero magkugi lang. Kay mo na ingon ko magkugi ka naa jud kay maani. So mao na no. So karon um uh, natapos ko sa trabaho mga taod-taod na, nagpaway sa kadali. Tapos um mao na nga naghimo-himo sa ko karon og mga long video kay murag wa jud koy long video guys, puro mga short short mga picture kay paniid nako ang long video nga akong gipanghimo og mga shorts, walay kahinay ang kita. Maayo pa man ang mga tong pictures na katong ako lang siyang i-send, ako lang siyang i-upload, tapos pag mag-viral siya, na dako ang kita. So nako isa ka kuan guys, share lang nako ni sa inyo ha, ang, ang akong na-experience sa uh, uh, mga pictures nga kanang nag-viral. Nato siya ay mga siguro niabot siya og mga one million views picture na, tapos mga like, niabot siya mga five thousand likes ingana. And share sad murag mga one thousand ang share, so mga one million something ang views ni adto. So ningkita siya ng mga siguro pila ba ni siya? It's seven dollars. O imaginein mo nga pictures lang na Pictures lang na siya nga imong gi-post ning kita. <laughs> So ingana na karon ang Facebook guys, wala na kuan. Tanan na maka ma, na nakikita, ma, ma pictures man yan, ma video man yan, ma short man yan, mga kuan-kuan sa panang pang-post ninyo din na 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 siya kita. So mo nang gika-advise sa inyo, keep posting lang kay kuan na agajoy na ajoy moabot sa inyo ha. I mean, kung matyaga ka mag-posting, matyaga ka maghimo ng content, so naa jud kay madawdaw, naa jud kay na kay ma pa, na kay mapaabot ba. So ako wala ko nagdahom nga mukita ako sa Facebook ug sa YouTube. Wala ko magdahom guys nga mukita ko, pero dili pa man ingon nga dagko kay di man ko sikat nga vlogger. Pero siguro kung sikat ko nga vlogger, so mo nang dagko akong kita. Na kay kuan ra man ta ining mga majukmok ra man ta na magka-vlogger. <laughs> Di ba maganda yung nga sikat. Pero kung sigo-sigihon siguro nga maghimo ko mga mga content na mga tarong-tarong, so basin malay mo ang Ginoo ray nahibalo sa tanan. So mao ra na yung gikuan guys. Matuog na ko, patugo na ko. <laughs> Kapoy ko daw yung trabaho jud, promise. So mao na to guys. Nag-advise ako sa inyo ano. And um good night sa tanan. Good night everyone. And uh, thank you so much everyone for watching. And see you sa next vlog ko. Bye. And bye. <laughs> Bye guys. See you sa next vlog ko. Thank you so much.